Sa isang panayam, ibinahagi ng aktor na si Alden Richards ang kanyang pangarap na makatrabaho si Kim Chiu. Ayon sa kanya, isa si Kim Chiu sa mga tinuturing niyang showbiz crushes, at hindi niya maikakaila ang kanyang paghanga sa aktres. Minsan nang nag-guest si Kim Chiu sa programa ng It's Showtime, napansin ni Alden ang kanyang natural na galing sa pag-arte at napahanga siya sa performance nito. Sa kabila ng kanilang mga abalang schedule, hindi naitago ni Alden ang kanyang kagustuhan na magkaroon ng pagkakataon na makasama si Kim sa isang proyekto. Ayon sa aktor, isa sa mga pangunahing layunin niya sa kanyang career ay ang makapagtrabaho kasama si Kim sa isang proyekto na magbibigay diin sa kanilang talento sa pag-arte. Nakita niyang may potensyal ang kanilang pagsasama sa isang proyekto na maaaring magdulot ng magagandang resulta at magpakita ng kanilang pinakamahusay na kakayahan bilang mga artista. Para kay Alden, ang makatrabaho si Kim Chiu ay isang malaking karangalan at pagkakataon upang mapalawak pa ang kanilang mga kakayahan sa industriya. Hindi lamang ito isang personal na hangarin kundi isang paraan din upang makapagbigay ng inspirasyon sa kanilang mga tagahanga sa pamamagitan ng isang dekalidad na showbiz project. Ang kanyang mga pahayag ay nagpapakita ng respeto at paghanga sa talento ni Kim, at ito rin ay isang patunay ng kanyang dedikasyon sa pagpapabuti ng kanyang sariling galing sa larangan ng showbiz. Sa ganitong paraan, parehong sina Alden at Kim ay may pagkakataong ipakita ang kanilang mga kakayahan sa pamamagitan ng isang kapanapanabik na proyekto na tiyak na magiging matagumpay. Ang pangarap na ito ni Alden ay nagbibigay inspirasyon sa marami na kahit ang mga kilalang artista ay may mga sariling pangarap at layunin na nais makamit sa kanilang karera. Ipinapakita nito na ang pagtutok sa sariling pag-unlad at paghahanap ng mga bagong oportunidad ay mahalaga sa tagumpay sa industriya ng entertainment. Sa huli, ang pagkakaroon ng oportunidad na makatrabaho si Kim Chiu ay isang aspeto na pinapangarap ni Alden Richards, at ang kanyang determinasyon at paghahangad na makamit ito ay isang magandang halimbawa ng pagkakaroon ng malinaw na layunin sa buhay. Ang kanyang pagbibigay pugay kay Kim at ang kanyang layunin na makatrabaho ito ay isang patunay ng kanyang propesyonalismo at pagnanais na patuloy na magtagumpay sa kanyang career. Ano ang sa inyo sa balitang ito?